Patuloy pa na sumisipa ang mga nabibiktima ng paputok. Ngayong uh, kulang-kulang isang linggo bago ho sumalubong ang twenty twenty-five. Yan ay matapos umakyat sa forty-three ang mga firecracker-related injuries. Sa datos ng Department of Health o D O H, ang naturang bilang ay naitala mula December twenty-two hanggang kahapon December twenty-five. Mula sa nabanggit na bilang, labing walo sa mga biktima ng paputok ay naitala kahapon lang. Mas mababa naman ito kumpara sa dalawampu't walong kaso na naitala noong, noong December twenty-five, twenty twenty-three. Samantala, sinabi naman ng D O H na tatlumpu't siyam sa mga biktima ay lalaki habang apat naman ang babae. tatlumpu't pito o walumpu't anim na porsyento ay nabiktima ng iligal na paputok, kabilang ho ang taon-taon nang ipinagbabawal pero marami pa rin ang gumagamit. Five Star, Piccolo at Boga. Karamihan naman sa mga biktima ng paputok ay labing siyam na taong gulang pababa, o nineteen anyos pababa, ha? Pababa na nasa tatlumpu't apat habang siyam ang edad na twenty anyos pataas. Mas marami ho ang uh, pero inyo ho at thirty-four. thirty-four ho yung uh, nasa edad uh, nineteen years old pababa na nabibiktima ng paputok, habang siyam naman ang uh, twenty anyos. Ibig sabihin, eh, wala pa sa legal age.